Hoy, kayong dalawa eh, ano, maaga kayo magsitulog at may pasok bukas ha.
Papasok na naman, inay.
Abay, oo.
Sawang-sawa na akong pumasok.
Wala ko'y Sabado na bukas eh.
May pasok pa kayo magsitulog na, ay gaya ka sa cellphone mo. Kaya ka tinatanghali lagi ng gising.
Yun na lang. Ako'y sawang-sawa na sa mga kaklase ko eh. Ang papangit naman ng mga mukha eh. Araw-araw ako nang nakikita.
Napakapula, ero mo lips. Ikay matulog na at gabi na.
Alis.
Doon ka naman mahiga.
Inay, anong ulam bukas?
Eh, hindi pa nga ako nakakapaghanap ng ano.
Ay, ayaw ko na inay ng itlog.
Teka.
Umitlog na lang ng umitlog yung bunbunan ko eh. Nabibilog na eh.
Nilaga pa? Nilaga pa?
Nilaga pa, amoy na amoy naman sa loob ng...
Ayan, nag-chat ang inyong ano. Wala daw kayo pasok bukas.
Wala yung pasok?
Wala.
Pwede kami mag-ML.
Yes. ML!
ML!
Buti na lang, buti na lang talaga.
Huwag kayo maingay diyan at mahiyahiya kayo sa kapitbahay yung mga tulugan na.
Uy, ML game! Game na.
ML, ML.
Kumuha ka na sa cellphone mo.
Manonood na lang ako sa'yo.
Sige. Oh. Sa baba ka!
Buti na lang, wala! Sa bottom!
Sinabi na huwag maingay at may natutulog na sa kapitbahay. Aba?
Buti na lang, inay, walang pasok bukas. Wala din naman yata ikaw papabaon sa amin.
Kaya nga.
Wala nga, hindi pa nga ako nakakapaghagilap eh.
Inay yung babaunin namin bukas, bigay mo na sa amin ngayon.
Oo nga.
At bakit?
May bibilhin lang kami.
May bibili lang kami.
Abay kung kayo eh, ano, sa isang araw eh, may pasok na kayo eh, wala akong maipapabaon sa inyo.
Hindi, ibigay mo na sa amin. May bibilhin lang kami.
Ako'y tigilan yung dalawa.
Oh.
Huwag kayo magsitulog na at huwag kayo maingay.
Pasok.
At hindi porket walang pasok. Hindi porket walang pasok ay kayo mag-iingay na mag-iingay. Ba, mahiyahiya kayo sa kapitbahay.
Tulog na nga tayo.
Tulog na nga tayo. Anong oras na ba?
Ate Ga, tulog na tayo, Ate Ga.
Tayo magsitulog na. Manahimik kayo kahit walang pasok.
Oh, alas ano pala.
Patulog na nga din, maigi naman at walang pasok.
Ga, ako ikay tutulog at sa aking batok ka lang naman nakatutok yung pagharok mo ay madadala ang aking batok eh.
Ay, ang ingay ng dalawang ito, sobra-sobra.
Ano yung paalisin mo din siga kung ari din haharok ng haharok sa... Po, kakaning eh. Ayaw kong katabihan. Baboy na baboy.
Abay, Diyos ko po. Ba't ganito ang mga anak ko? Ano ka naging sakit ng mga ito? Diyos ko, ang mga puro ng ito naman, ako hindi na nakakatulog sa... May umunga na ng umunga, may humagok na ng humagok din, baka na may biek. Kay nakay naman. Hindi na nakakatulog ng ayos eh. Sobra-sobra din naman. Diyos ko po. Di ba tumigil ng kaon niya? Ano ka? Iniuon niya mo nang iniuon niya. Di na ako puyat na puyat na sa inyo.
Hindi naman ako makatulog.
Giniginawa ko eh! Giniginawa ko eh!
Ano naman puyat na puyat na hindi na nakatulog sa dalawang ito. Eh, umaga na yata. Diyos ko po. May nag-chat pa din. Natingnan nga muna. Diyos ko po, hindi na ako nakatulog sa lintik na mga bata itong umunya na ng umunya. Ang oras na.
Ay, ina! Diyos ko po, madaling araw na pala. Hindi na ako nakatulog sa mga kauon niya, kauon niya. Aray, may nag-chat pa din eh. Ay, magsibangon kayong dalawa. Magsibangon kayo. May pasok pala kayo.
Bakit?
May pasok ngayon nag-chat.
Bakit may pasok? Eh kung kailan umaga na sinabi, pero hindi kami papasok diyan.
Bakit?
Abay, aray, lumihis daw ang bagyo.
Bakit lumihis pa? Hindi pa tumama sa mukha mo?
Bumangon kayo diyan.
Saan pumunta?
Inay?
Ako'y tigil-tigilan yung dalawa at ako mas lalo na puyat sa kaon niya at kakahagok niya.
Eh, sasabihin namin, eh, sabi may walang pasok.
Boy, sasabihin namin, sabi ni Inay walang pasok, kaya kami absent.
Oo, ba?
Abay nga ngayon ko nabasa, di nga ngayon nag-chat ang maestro
Eh, ba't ka daw
Ba, eh,
niyo.
lumihis?
gabi kasalanan nila yun.
Ba't daw lumihis?
Magsikilos kayong dalawa. Ay, ba itanong mo sa ano, sa nagre-report ng ano. Bilisan niyo nang gumaya.
Ba, hindi kami papasok, inay? Sabi mo, walang pasok eh. Tapos eh, nagkapasok naman din eh. Abay, hindi ako papasok.
Hindi rin ako papasok, inay.
Ay, tapos itlog na naman ang uulamin, inilaga. Abay, ayoko.
Bago nilaga, nilaga.
Hindi ako mapapakain ng itlog. Alam niyo namang laki ako sa mayaman.
Ay, tigil-tigil.
Gawin mo ng hotdog, ba?
Tigil-tigilan niyo akong dalawa at pagkagantong ako'y wala pang katulog-tulog eh.
Ayoko nga!
Hindi kayo magsisitayo diyan. Hindi kayo magsisitayo. Hindi kayo magsisitayo.
Papasok na! Papasok na, inay! Papasok na!
Papasok na ako.
Papasok na!
Hindi kayo kay Ilaws. Hindi ka pa tatayo diyan. Aba, aba, aba.
Hindi ako makatayo.
Nadala ang inay! Ang inay nadala!
Babalikan.
Inay! Tumayo ka, inay! Hatawin mo yan! Hatawin mo! Hatawin mo! Hatawin mo yan!
Inay, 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 minaldas eh.
Hatawin mo yan!
Inay, minaldas na ako ng anak ko. Diyos ko.
Papasok na nga, papasok na.
Gumaya ka na doon. Gumaya ka na.
Pasok na.
Wala niya mga ka-style ninyong iyan, ah. Ako'y pinuyat ng magdamag sa kauon niya, ng kauon niyang iyan. May humagok, may umunya. Hindi na ako nakatulog magdamag din eh. Kainaman, Diyos ko po. Kayo magsikilos diyan at ako'y tutulog muna. Puta ng mga ito.
Nasaan kaya ang dalawa kong estudyante? Dadalawa na nga ay absent pa. Alam niyo, lumihis ang bagyo. Anong oras na nag-chat ang principal? Hanggang ngayon, ang dalawa kong estudyanteng ulaga ay wala pa. Hindi na nga maalam magsulat, ilagi pang hindi makampleto ng MWH na nga lang ang pasok. Mamapagalitan ako ng principal! Nasaan nga ang cellphone ng iyong school? Ito pala. Hello? Kring, kring.
Ay, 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 ang galing ko tumayaw.
Ano ga naman, ari, bagya na nakakatulog.
Ay, ay, ay.
Hello, Mrs.
Hello?
Nasaan po yung dalawa niyong anak? Na hanggang ngayon, hindi pa napunta rin eh. Anong oras na? Alam niyo namang lumihis ang bagyo ho, di ka?
Ay, kanina pa ho nakaalis eh. Abi baka ho lumihis ang bagyo eh, lumihis din ho ng pagpasok ang aking dalawang anak.
Ay kanina pa ho, at apaggaruti ko pa nga at gawa ng announce nung unay wala daw pasok. At bago nung madaling araw na, saka ay may nag-announce na may pasok daw ay di pandalas ko hong ginising para makapasok.
Abay siya, ay ba hindi nyo gahuin natin ang mga anak ninyo? Ay baka nga lumis ang landas ng anak ninyo. Eh, paglihis-lihis ang bagyo, eh, sumama na rin yata sa bagyo sa paglihis eh. Ay papasukin nyo din at mapapagalitan ako ng prinsipal. Baka kinabukasan wala na akong trabaho dahil sa inyo.
Ay siya ma'am, total naman ay dadalawa-dalawa naman ang estudyante nyo. Ay kayo na lang ho ang pumasok din sa bahay namin at ipachuchutor ko na lang ho ang dalawa kong anak. At nang hindi ho malihis ng pagpunta diyan sa school.
Abay, ang buki kinang ito, ang kausap mo'y maestra. Alam mo, ang tatawirin ng inyong, bago makarating sa inyong bahay, tatlong ano, bundok? Aba? Eh, kahit ako, kahit bayaran mo ako ng sobrang laki, hindi ko tuturuan ng mga anak mo dahil tatlong bundok ang tatawirin namin. Bahala kay Diyan. Sabi mo sa mga anak mo, huwag nang pumasok.